Hello po mga kalaki, good morning po sa inyong lahat. Ano po? Congratulations po muna sa nanalo po ng four digit po kahapon po sa bansang U A E. U A E po, may nanalo po na nabigyan po natin ng private consultation po, member po siya sa U A E. Congratulations po, nag-message po siya sa akin kahapon at nanghihingi po ng GCash at magbabalato daw po. Eto na po, ang three digit lucky numbers po ngayong umaga para po sa lahat. Umpisahan po natin sa Mexico, two eight nine. Texas, three one seven, Las Vegas, seven seven four, Hong Kong, zero zero three, Singapore, three one eight, Dubai, seven two nine, Philippines, four zero five, Alaska, seven three two, Greece, four one seven, India, two two six, Canada, one nine eight, Japan, one five seven, Italy, three two three, Cyprus, five one seven, Kuwait, eight five eight, Saudi, four five six, Israel, zero four three, Taiwan, two zero nine, Malaysia, six six eight, Thailand, one zero two, China, three one seven. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang ating mga three digit lucky numbers po at hangad po namin ngayong umaga po isa ka sa manalo, no po. At sa mga may birthday po dyan, inuulit ko, sabihin nyo lamang po at bibigyan ko po kayo, re-reply ko kayo ng lucky numbers nyo po ng birth code, okay? Kung birthday mo ah.